Ano nga ba ang pinagkaiba ng mga kabataan noon sa mga kabataan ngayon? Marami na ang nagbago, tama? Noon, sinasabi nila na ang mga kabataan ang pag-asa ng bayan. Sa taas ng kanilang mga pangarap sa buhay, kaya pursigido sila sa kanilang pag-aaral, kaya nagsisikap sila para makapagtapos kahit gaano kahirap ang buhay noon. Napakababaw ng kaligayahan ng mga kabataan noon pagdating sa kanilang paglilibang sa kanilang sarili. Makikitang nagkalat sila sa kalsada tuwing hapon at nagtitipon-tipon para maglaro ng mga larong kalye, katulad ng sipa, patintero, tagu-taguan, tumbang preso, Dr. Kwakwak at marami pang iba. Mapapansin din na napakalinis ng harapan ng tindahan dahil pati balat ng candy at kahon ng sigarilyo ay kasama at ginagamit nila sa kanilang paglalaro noon. Pati takip ng soft drinks o kaya yung tansa na tinatawag ay kasama sa kanilang mga laruan. Noon, hindi ka makakalabas ng bahay kapag hindi ka natulog sa hapon. Kaya kung gusto mong makalabas ng bahay, kailangan matulog ka muna para makapaglaro ka. Hindi ka rin pwedeng pumasok sa school noon pagka wala kang ginawang assignment dahil tiyak na makakatikim ka ng parusa sa mga teacher mo. Kapag wala ka naman pambili ng papel noon, magdala ka lang ng prutas na meron sa paligid ng bahay nyo at tiyak na may pamalit ka na ng papel. Sobrang higpit din ng mga magulang noon sa mga bata. Dapat sundin mo yung takdang oras ng pag-uwi sa bahay. Kailangan pagka lumubog ang araw ay dapat nasa kani-kanilang tahanan na sila. Pagdating ng alas 6 ng gabi, kailangan wala ng mga tao or wala ng bata sa kalye. Dahil oras na yon ng orasyon sa bawat pamilya. Noon, walang sino man ang may lakas loob na sumagot ng pabalang sa kanilang mga magulang. Takot na takot silang suwayin ang kanilang mga magulang. At meron silang malaking respeto sa mga nakakatanda sa kanila. Samantalang ang mga kabataan ngayon ay babad sa mga computer games, paglalaro sa kani-kanilang mga cellphones, gumala sa mall, at makipag-party at inuman tuwing gabi. Kapag pinagsabihan ng kanilang mga magulang, may ibang marunong sumagot kahit baluktot ang katwiran. Kaya kung mapapansin natin, ang ibang mga bata, ang ibang kabataan ay walang respeto at galang sa kanilang mga magulang, pati na rin sa mga nakakatanda sa kanila. Hindi sila marunong umintindi sa pangaral sa kanila dahil gagawin nila ang lahat masunod lamang ang kanilang gusto. Nariyan pa din naman ang mga kabataan na walang iniisip kundi makapagtapos ng kanilang pag-aaral, marunong sumunod sa kanilang mga magulang, marunong rumespeto at gumalang sa mga nakakatanda. Dahil sila yung mga kabataan na simula maliit pa lamang ay puno na ng pagdidisiplina ng magulang, puno ng pangaral, at talagang lumaki na may takot sa Diyos. Marami ang naninibago sa mga kabataan ngayon. Kung maibabalik lang natin ang mga kabataan na marunong gumalang, marunong rumespeto, mga kabataan na maganda ang kalooban at puno ng disiplina, tiyak masasabi natin na sila pa rin ang mga kabataan na kayang ipagmalaki ng ating bayan. Ikaw, anong masasabi mo sa mga kabataan noon, sa mga kabataan ngayon? Kung nagustuhan mo ang video na to, pakishare po para mapanood din ng iba.
Shoutout nga po pala sa Marikoy ko Riza Jogangco, Pink Bell Benemerito Saoy ng Lipa City, and Rolando Villegas watching from Qatar.
Thank you for watching at huwag kakalimutang i-follow ang Ma'am Mitch. Thank you and bye!